Ito po yung interview kay General Torre tungkol nga sa kung kailan naandyan na ba yung warrant of arrest, ipatutupad na lang. Hindi ba dapat forthwith din yon? <laughs> Pero sabi nga ng Malacanang, wala pa naman daw. Wala pa. Ang ibig sabihin, expected na talaga pero wala pa nga. Inaantay na lang siguro nila. Hindi malayo talaga. Naandyan na yon sa tingin ko ang arrest warrant. Go signal na lang siguro talaga ng I C C ang hinihintay ng P N P. Pero sa puntong yan, natural lamang na aligagana itong mga nababalita na aarestuhin. Ito rin sa tingin ko ang pinakarason. Kaya ang ginagawa ngayon ni Sara Duterte ay travel dito at travel doon. Nga naman, mas madali na makawala sa pag-aresto kung wala ka sa bansa, kung wala siya dito sa atin. Yan ang nakikita ng maraming kababayan natin. Mukhang planado ni Sara Duterte na mag-travel, patuloy na mag-travel, at posibleng kung saan siya abutin ay doon na lang magtatago. <laughs> Si Bato de la Rosa naman po, mukhang magtatago daw sa Senate building. Ang prob- problema nga lang, nakareses ngayon ang Senado, kaya kung etong si Bato ay ma-aresto uh, or mailabas ang arrest warrant bago mag-July twenty-eight, siguradong wala siyang ibang pagtataguan. O baka naman daw, magtago siya sa pinagtaguan ni Quiboloy. Eh wala na. Siguradong matitiklo ka rin. Ulitin ko lang, si Quiboloy, si Duterte ay naaresto. Ikaw pa kaya Bato? Si Bong Go, wala tayong balita, pero alam natin, sa tingin ko, aligaga at aburido na rin yan. Ito, naghahanda na nga daw, etong P N P. At sa tingin ko, kaya nasabing naghahanda na dahil alam rin yan ni General Torre. Alam niya rin na malapit nang mangyari ang pag-aresto nga kay Sara Duterte, kay Bato, kay Bong Go at walong iba pa. Good luck. Magtago na kayo.